Maayong buntag sa inyo mga kabirotski, jari na pud ang akong vlog oy. Balik-balik na pud ni. A day in my life as a college student. Nag-P E ba kami diri mga kabirotski, gikan kami nag-P E na. Di ako ka video kay amo adto, grabe na ka busy na mo dito ng mga time. And then amo jari nag-vlog na sad ko diri pasingod sa B E sa ako classmate. Amo ra ako makuha nini sa iso mga kabirotski. Next na mga video na ako, lain na sa mga ako content. Jari na gazud kami mga kabirotski, pasingod na gazud kami diri sa ila. Kabibo lamang mga kabirotski kay nagpahing sa classmate nabisaan pa gazud niya kay nasangkop pa gazud sa may gate. Oh my gosh. Another bardagula na sabi ni mga kabirotski, mga libat-libak. So jari na kami mga kabirotski, nangaon na kami kay para paghuman ini, magchika-chika anay kami. Paghuman, review gamay, ang hamok. Chika gazud ang pinakahamok. Grabe pa nga chicks mangaon. Grabe gazud na chika, di gazud mahurot. Saon sa pagkaon, hala gazud kaon. Chika, amo zon pinaka kuha na mo zon. Mag-iban gazud kami na ako mga classmate. Grabe na bardagulan, grabe na mga libak. Pero ang mga libak inakuan ra gyapon tungod mga vibe vibe ra ng mga libak nila. Amo zaon na mo ako kaganahan usahay. So diri mga kabirotski, nakakaon ra gazud ko, kahamok sa to akong mga tagpanguan. Na itlog adto sa pugo adto mga kabirotski, grabe kalami siya. As in, masing gamay na itlog pero grabe kalami gazud siya. Lami siya basta taglapwa ba siya sa pugo ba. Kay kalain ba bagan zaon pagprituhon. Ya pa usab ka try mo kaon zon iprito zaon sa pugo na itlog sa langgam. So jari na mga kabirotski, nagchika na dinhi, naglinibakay, uno ba ini mga kabardagulan diri na mga classmate. So mao to nagvideo ko diri kay bagan grabe ni sa nakatawa nila diri ba sa gazo no. Nakatawa sa ko pag-apil, Ginoo ko, kay mga nila mga joke kamatazon gazud. So diri mga kabirotski, amo ra gyapon ang ganap, naglinibakay gyud sila. Tapos kuan ang iba nak na classmate nag-review sa amo i-quiz, then.